Kulang na yata kayo seminar eh. Pasok nyo na yan, sir. Oh. Bahala na kayo. Oh.
Oh, huli ka dyan. Oh, huli ka dyan. Kayo paaraw. Nako, yari ka. Sabi ko sa'yo, huli ka eh. Huli ka eh.
Malay nyo ba? Ito ba? Daanan ko to, oh. Dapat gilid na eh. Nakabala naman kayo sa daanan. Hindi naman kayo mga gilid eh. Seminar muna kayo, sir. Kulang na yata kayo seminar eh. Pasok nyo na yan, sir. Oh. Bahala na kayo, oh. Sir, doon.
Uy, mga bata. Kayo talaga, dalawa. <laughs> Kayo sa gitna, ang liliit nyo, ha. Tatambay kayo sa gitna ng guhit ng kalsada. Tawid kayo ng tawid sa highway, napakadelikado. May kasama kayong magulang. Alam mo naman yung mga driver, hindi para parehas. May mga driver na balasubas. May nakita ng bata, ayaw pang pagbigyan.